Pinagkalooban ng bigas at pang tatlong buwang maintenance medicine ang mga nagpakonsulta sa isinagawang Alagang Kalusugan na programa ng Kapitolyo sa bayan ng Gabaldon nitong July 2, 2024. Matapos sumailalim ang mga ito sa libreng laboratory test, X-ray at ECG sa unang araw ng Alagang Kalusugan noong June 26, 2024, bumalik sila para makuha ang mga resulta at makapagpakonsulta ng libre sa nasabing medical mission. Kabilang sa mga ito ang magpartner na sina Mila Manuel at Rudy Francisco ng Barangay Pantoc na ayon sa mga ito ay malaking tulong ang serbisyong medikal na handog sa kanila ng Kapitolyo. Nabatid na si Mila ay na-stroke kaya't hindi na ito nakakalakad at hindi na rin nakakapagtrabaho. Ang kanyang kapartner na si Rudy ay tanging pagkakarpintero ang hanap buhay.
Malaking bagay po ito dahil lalong-lalo na po kami, wala kami pambili ng gamot. Ito po, libre na po ito.
Masaya pa ako, nabigyan po ako ng serbisyo ko. Ay, sir, ako ay tulong ulit sa amin. Gagamitin lang namin sa bahay. Ibibili na lang namin ang mga ulam, mga prutas.
Nagpahayag naman ng pasasalamat ang mga ito kina Governor Aurelio Oyie Umali, Vice Governor Doc Anthony Umali at kay dating Congresswoman Cherry Umali.
Maraming maraming po salamat, Gob. Sana po tuloy-tuloy pa ang inyong pagbigay ng gaya.
Salamat po, Gob! Maraming salamat, maraming maraming salamat po.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.